Oo, si siyempre sir, kuyaw-kuyaw na magkagaras na dito sa job. Mo ni makabuslot. Oh, ako gina siyang oh, limpyuhan gyud kay oh, kanang murag kao-kao, murag ulo-ulo siya ba? Ah, di kita makasangit. Oh, sir. Oh, sige sir.
Yan mga idol, magandang umaga po sa atin lahat. Buhay Trucking. Yan mga idol, nandito tayo ngayon sa loob ng barko habang naglalakbay po sa gitna ng karagatan mga idol. Ligtas na paglalayag sa gitna ng karagatan. Hatid sa inyo ni Buhay Trucking. Yan mga idol, kung mapapansin nyo, nakataas po ang pintuan o rampahan mga idol. Yan po ang rampahan ng barko mga idol. Yan, pag ibababa po yan, dyan po dumadaan ang mga truck mga idol. Yan po, shout out po sa aming kapitan na si Captain Vega. Yan, idol. Yan, nakikita nyo po mga idol, yan po ang harapan ng barko. Shout out po sa MV Poseidon number 48 mga idol. Shout out po sa lahat ng mga seaman at crew o tinatawag nating mga pasahero ng barkong MV Poseidon number 48. Shout out din po sa lahat ng truck driver, helper, operator sa buong Pilipinas mga idol. Ayan, nakikita nyo naman po kung gaano kaganda, kalaki ang barkong MV Poseidon number 48 mga idol. Po mga idol, nasa gitna po tayo ng karagatan ngayon, naglalakbay. Ligtas na paglalayag sa gitna ng karagatan mga idol. Ayan, maya-maya mga idol, ipapakita ko sa inyo ang pagbiyahe dyan sa gitna ng karagatan mga idol. Pinapasilip muna natin sa ating mga kababayan ang itsura ng loob ng Poseidon number 48 mga idol. Yan po, ganyan po kalawak ang barko. Mga idol, akyat tayo sa taas para maipakita natin sa ating mga kababayan na ang paglalayag po ng barkong MV Poseidon number 48. Magandang umaga po sa lahat ng mga driver, helper, operator. Hatid sa inyo ni Buhay Trucking. Yan mga idol, ipapakita po natin sa ating mga kababayan saan man sulok ng Pilipinas, kung ano po ang kaganapan sa loob ng barko na MV Poseidon number 48. Yan mga idol, tingnan nyo po. Yan po mga idol, yan po ang gitna ng karagatan mga idol. Kulay asul, asul na asul ang tubig sa dagat. Mga idol, ligtas na paglalayag simula Port Lipata, Surigao, Region 13 to Padre Burgos, Southern Leyte mga idol. Region 8 mga idol. Yan. Tingnan nyo po mga idol, mabuti. Ayan ang gitna ng karagatan mga idol. Naglalayag na po ang barkong MV Poseidon number 48. Ayan mga idol, tingnan nyo po ang tubig. Asul na asul ang gitna ng karagatan.
Kasi liti, kasi kabuhol, ano lang, hindi dagat lang.
Yan ang mga tali-tali mga idol na ginagamit ng barko, lalaki.
Ito. Liti, what? Ano to eh?
Yan mga idol, yan po ang rampahan ng barko MV Poseidon number 48 mga idol. Yan, shout out po sa lahat ng mga driver, helper, operator na narito ngayon sa barkong MV Poseidon number 48. Ligtas na paglalayag sa gitna ng karagatan, hatid sa inyo ni Buhay Trucking mga idol. Yan, pinapakita po natin sa ating mga kababayan at iba't ibang mga klase at uri na kagamitan ng barkong MV Poseidon mga idol. Nakita nyo naman po, Buhay Trucking. Ang lalaki ng mga kagamitan nila dahil malaki po ang barko o barge ng MV Poseidon number 48 mga idol. Dahil malaki siya, malaki din ang mga ginagamit mga idol, ang mga kagamitan niya.
Shout out naman!
Yan, shout out po mga idol, shout out sa inyo.
Ikaw ngayon, iba nang manamaniho ko. Idol, barko na, hindi na.
Yan, idol, nagmamaneho ka na ngayon ng barko, shout out sa'yo.
Oo, iba na.
Ah, mga idol, tinan mo, hindi na truck kami minamaneho niya ngayon, barko na.
Maganda pala itong barko maniho, eh, oh.
Ayan o. Shout out po sa ating kapitan at mga sima ng MV Poseidon number 48 mga idol.
Simple naman naman yung barko.
Ayan o. Yan mga idol, nagdadrive po siya ng barko.
Malaki to, ha? Oh. Wala makakasagi.
Yan mga idol, binabati natin ang magandang umaga ang kapitan ng MV Poseidon number 48 mga idol. Shoutout po sa lahat, mag-iingat po tayo. Ligtas na paglalayag sa gitna ng karagatan mga idol. Hatid ni Buhay Trucking. Yan, shoutout po sa lahat mga idol, especially sa ating magiting na kapitan, Jesse Vega. Magandang umaga sa inyo, Captain Jesse Vega. Siya po ang kapitan ng ating MV Poseidon number 48. Lipata Port, Surigao, Region 13 to Padre Burgos, Southern Leyte, Region 8 mga idol. Ligtas na paglalakbay po o paglalayag sa gitna ng karagatan mga idol.
Idol.
Idol, magandang umaga.
Shout out sa taga Calbayog.
Yan, shout out po sa mga taga Calbayog, sabi ng ating idol. Shout out po.
Kami po ay 15 days na, nakatukod sa biyahe.
15 days na daw po natukod sa biyahe. Shout out ang mga taga Calbayog.
Samar.
Calbayog Western Samar, shout out po sa inyo. Pinapabati kayo ng ating idol. 15 araw na daw po silang nakatukod mga idol. <laughs> Idol, shout out po sa ano, sa anong trucking ba yan, idol? Sa Krill Trucking Services, shout out sa iyo. Baka mahinog na ang saging mga idol. Ayan, idol. Ano ba ang nandyan? Anong trucking yan?
Tiroy, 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 Tiroy.
Ha? Teroy Trucking, shout out sa inyo, Teroy Trucking. Shout out.
Butanas, Butanas.
Mag-iingat po tayo mga idol. Shout out Nick Erolin, shout out sa iyo pare. Kumain ka na ba? Ayan, hindi pa raw mga idol, kumain ka na.
O, shout out, Dinodumdum.
Shout out tayo pare. Shout out na po, ayan mga idol. Ganito po ang kaganapan ngayon. Ayan mga idol, kung makikita nyo po, yan ang tinatawag nating wala tayong sariling lamesa o hapagkainan mga idol. Tingnan nyo po mga idol, ganyan ang buhay trucking.
Tara, tara.
May mga tubig sa truck.
Tara tay. Ay.